Diba?
Wow.
Ayan. Napakalaki.
Laki.
Guys. <laughs> Guys, tikman natin, guys. Mainggit kayo, guys. Maglaway kayo, guys. Sarap. Si Ermitanyo.
Si alam ba nagpunta ng Bicol?
Craving satisfied yan. Medyo dumikit pa nga yung kabilang ano niya, buntot. Pero okay na siya.
Teka mo na, kakapusin mo yung pagkain ko.
Sabaw. Magsabaw ka. Masarap yan. Maasim. Sour nga, di ba? Kailangan maasim yan kasi sour.
Saka lintik ang laman ito, puro laman, walang halos tinik.
Hindi ko masyadong tinamisan.
Sweet and sour yan, hindi dapat sour masyado, sweet din.
Sweet na yan.
Hindi pa malaki pa ba?
So, kalahati na. Tuspok na yung kalahati, guys. Sa ilang balik na mo. Kakamay ka na rin lang. Kaya mo yan. Wow! <laughs> Ito yung dumikit, guys. Ganun lang talaga. Nagmadali lang ako magbaliktad. Wow! Ayan, guys. Ayan siya, guys. So, lagyan nyo ng konting carrot tsaka lagyan nyo ng sauce. Isawsaw nyo sa sauce kasi para masarap. Diyos ko, dahil, oh. Takaw yan. Sarap ng tulog niya mamaya niyan, guys. Nakain niya yung cravings niya. Matunog pa, guys. <laughs> Ang sarap naman ito. <laughs> Hindi natin sila pinatikim. Kakain kaya si mama nito?
Hindi.
Ayoko na.
Tapos na ako.
Last na to. <laughs> Ayoko na. Ay, naubos yung carrots, oh. Naubos rin. Kala ko hindi mauubos yung carrots. Masarap din siya talaga eh. Pag may carrots. Oh, last na to ah. Last na. Last bite. Ayoko na, guys.